Yung mga katak-katak. <laughs> Ngayon binawi kasi sabi ni Madam, wag muna.
Hello, hello mga idol.
Na ano siya.
Isang magandang gabi sa inyo lahat.
Oh, ngayon nga, inano niya na.
Nandito naman tayo mga idol sa ating
Sa tindera niya mataba.
Iba-iba kasi ano niya eh.
tambayan.
Kasi, may bebe nga.
Dito sa Divisoria Recto mga ka-idol.
Kasi nandun yung mga pangalan. Sabi ko wala yung pangalan ko. Siguro yung mga kasali talaga sila.
Nandito tayo sa corner ng Ilaya.
Eh, wala yung pangalan ko, hindi ko nakita.
Ilaya Divisoria.
Ngayon, pinasa ko, inutusan ko si ano, si Lea. Lea, sino naman?
Yan, malapit sa
I-add mo lang yun, pindutin mo tapos
I-ano mo ko.
AP Tower mga idol.
copy. I-add mo yung pangalan.
Oh, sabi ko nga, sabi ko yung ano ko, si Lea ko muna.
Tayo ay nakapahinga mga idol. Galing tayo sa mahabang ikutan mga idol.
Ah, pagka nagpasa ka.
Kahit hindi mo ipasa, basta i-add mo lang pangalan mo doon.
Hindi, naano ko na.
At ito nga, at
Naano ko na, wala nga yung pangalan ko dun eh.
Kasi importante doon, malaman ninyo yung kompleto pila-pila na.
kakwentuhan natin ang ating kapwa vendor mga ka-idol.
Head count na eh, head count.
Kaya nga. Ano mo nga yung
Ano na natin?
Tingnan mo kung nandiyan yung pangalan ko. Marami naman Lorna. May kapelido ko dyan. Pero nag-check ako sa ano.
Ang oras natin mga idol ay
Wala dyan sa ano, nandito sa Takatak.
Nandito sa may ano,
Takatak.
alas 10:28 na ng gabi mga idol.
wala.
Ito.
Tayo ay nagmimerienda.
Pangalan mo, Lorna?
Oo. Lorna R. Alasida.
Sino naman pangalan mo?
May kapangalan ka kasi.
Ayan mga idol, medyo matumal ngayon.
Cecil, Cecilia. Ang dami mo ano dyan eh.
Wala masyadong namimili.
Sino? Cecil. Cecil nakalagay.
Tayo ay
Cecilia Cecil Medino. Kaya mo na lang ako kung wala ako. Kung wala ako.
Wala si ano.
Video na naman ako.
Wala si Lorna.
Wala nga ako eh. At mo na lang, Lorna.
thank you for watching mga idol.
Lorna Reyes Alasida.
Hanggang dito na lang ang ating video at sana'y nagustuhan ninyo.
Hindi, Arma lang nandiyan yun.
Tayo ay iikot na.
Paano ba? Mag-JP ako.
Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. God bless you all. Bye bye.
Uy, nandiyan ka na, nadodoble ka. Nabasa kita.
Wala.
Thank you mga ka-YouTube.
May Dino na.